Happy Sunday, beautiful people! Tapos na nga tayong mag-breakfast at tulog pa nga ang aming mga anak. At dahil dyan naisipan muna namin ni Daddy pumunta sa Lowe's para bumili nga ng kakailanganin ni Daddy para ayusin ang flush sa banyo ng mga bata. At dahil ito nga ay Lowe's ay sumama syempre si Mama para naman tayo ay makapag-window shopping ng mga halaman. Ito na nga ang pinakapaborito kong area talaga dito sa Lowe's or sa Home Depot. Tingnan nyo naman ang iba't ibang klaseng pananim. Ayan na nga ang citronella plants. Ito naman ang basil. At tingnan nyo naman itong maliit na pepper na ito. Talaga namang napaka-cute. Kahit na nga sa maliit na paso lang ay marami na ngang bunga. Nakakatuwa talagang magtingin-tingin at kahit na hindi tayo bibili, syempre pa ay for the video muna tayo para tayo ay may ma-content for today. Ito naman ang iba't ibang klaseng hot peppers at ang iba't ibang variety din ng kamatis. Ang ibang mga paso nga ay maliliit pa pero napakarami ng bunga. Kapag talagang summer dito sa Amerika, dyan talaga nag-e-enjoy ang mga mahilig mag-gardening dahil kung saan-saan ka nga makakabili ng iba't ibang klaseng pananim. Ito nga ang kanilang eggplant at ito nga ang iba't ibang klase ng kamatis. Hindi naman talaga tayo bibili, talaga namang gusto ko lang mag-ikot-ikot dahil talagang nakaka-relax din at nakakatuwang magtingin. Nakaset up na nga ang ating garden at kung kayo nga ay nanonood sa akin, makikita nyo na kumpleto na nga ang ating pananim sa likod bahay. Ito naman ang iba't ibang klaseng herbs kung ikaw nga ay mahilig magluto. Meron din sila ditong iba't ibang klaseng tanim na gulay at mga bulaklak. At hindi ko talaga maitago ang aking kasiyahan kaya naman nakangiting si Mama. Pumunta naman tayo sa mga bulaklak nila na talaga namang napakagaganda at napakamamahal din. Ito ang kanilang gumamela, may iba't ibang klase silang kulay. Ito naman ang kanilang geranium at talaga namang hindi ko talaga maiwasang lumibot. Meron din sila ditong tanim na lime, lemon at orange sa maliit na paso. Pwede mo rin itong bilhin at itago lang sa loob ng bahay at gawin ng indoor plants. Tingnan niyo naman mga kapamilya at ka-reels, napakagaganda pero napakamamahal din kaya naman tayo ay for the video lang.
Si Daddy nga sa mga oras na ito ay naghahanap na nga ng kakailanganin niya pang-ayos ng flush ng ating bahay, pero si Mama ay for the libot pa din at for the video. Talagang enjoy na enjoy nga tayo at dahil si Daddy nga alam niya na mahilig tayo sa halaman, ay pinabayaan niya muna akong magtingin-tingin. Tingnan niyo ang mga daisies na yan, iba't ibang kulay talaga at talaga namang napakagaganda. Ito naman ang kanilang coleus plant. Gusto ko nga sanang bumili pero medyo namahalan tayo kaya naman nag-ikot-ikot pa si Mama. Natapos namang magbayad si Daddy ng kanyang bibilihin at ako nga ay nakabili ng halaman na naka-clearance worth fifty percent off. Happy-happy si Mama dahil pinayagan tayo ni Daddy bumili ng isang paso ng bulaklak. Kaya naman, thank you so much, Tatay. Mahigit isang oras yata akong nag-ikot-ikot sa garden section at minadali na na ako ni Daddy dahil baka nagising na ang aming mga bagets. Bumili din tayo ng potting soil at nakabili nga tayo ng elephant ear at itatanim natin yan today para ready na yan next summer. Pagka-uwi ko nga sa bahay ay for the video ulit si Mama ng kanyang hardin. Kung napanood nyo nga ang aking long form video, ako nga ay nag-garden tour. Tinabasan na nga ni Daddy ang ating fire bush at malinis na malinis na ang ating harapan. Ayan na nga ang ating bagong biling halaman, talaga namang napakaganda. Yan lang muna for today's video. Maraming salamat sa lahat ng aking friends and followers dito sa Facebook world. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone.